Yan mga kalokso. Stigo, Sea of Cloud.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were truly my lover, but it was over so fast. Just one thing to discover. Oh no, it was never built to last.
Pupunta tayo ngayon sa Mount Olis para makita natin mismo yung Sea of Cloud.
Habang binabaybay namin ang Halsema Highway, talagang nanunuot ang lamig ng mga oras na yon dahil patungo kami sa tuktok ng bundok na may sukat na 7,900 feet above sea level. At isa sa mga atraksyon dito sa Atok Benguet, ang bundok na ito ay pangatlong pinakamataas na bundok dito sa Atok na kilala sa tawag na Mount Olis.
Morning po. Register na lang ako. So yan, nandito na tayo. Naunahan na natin si J4 na pumunta dito. Baka tulog pa yung mga kasama niya. So yan mga kalokso, nandito tayo ngayon sa Mount Olis. At ito, may pakikita ako sa inyo. Ayan o.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane,
Wow! Sea of Cloud.
And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Yan. So, pupuntahan namin ngayon yung kung saan bumagsak yung drone ni Kai Mortal. Kasama yun ni Papa Jeric, ni Jeric P, tsaka ni J4. Kasi ang gamit niya kasi na drone, yung Neo. So, ang naging problema, wala.
Guys, oh.
Na-disconnect.
Tumambay sa ganitong lugar.
Yun ang naging ano, kaya nawala siya. Nawala. So ngayon, tinuruan kong mag-find by drone at nakita na namin kung saan malapit. Sana makahanap. Kasi sayang din yun. Magkano rin ng ano ah. Magkano rin ang Neo. Hindi biro yan kahit magpapasko. Yan.
Dito pala sa side na to, guys, oh. Mas maganda na yung damo.
So, ito. Puntahan lang natin.
Doon na mga
Ayan, si J4 tsaka si Kai Immortal yung naka red jacket na jacket.
hindi pwedeng puntahan. So ngayon,
Saan tayo? Dito tayo. So kaharap lang natin.
Ito tayo.
So dito lang siya.
ito yung magandang spot.
Dito lang siya sa malapit.
O baba tayo dito.
Meron silang upuan.
Pero dito may daanan dito. Kailangan mag-ninja-ninja lang kayo dito.
So dapat magaang dito eh. Nako, ang bigat-bigat ko.
Saan kayo nag-camping dito, par?
Ayan, J4 spot par. Ayan, mga ano na yan.
Ah, ito na daw yung J4 spot.
The best dyan.
Ayan o.
Pinag-aagawan.
Yung spot, hindi si J4 ah.
Ayan o. Baka gumulong ako. Meron ba ibang daan?
At least pababa yung gulong, par.
<laughs>
Ay, nandito pala si Loki Moto.
Yan o. Jeric B.
Yun, nandito yan sa Mount Olis.
Dito kami nagkita-kita. <laughs>
<laughs> Sa mataas na lugar ng Cordillera. Okay?
Huwag sana akong dumulas.
I-record ko, par. Para may ebidensya.
Yan. <laughs> Nakababa tayo po tayo. <laughs> Problemahin na lang natin mamaya yung pagbalik. So yan, bumaba na lang muna si Jeric B, si J4, si Kai Immortal, tsaka si Ninja, yung taga rito mismo sa Mount Olis. So sana mahanap nila. Mahanap nila yung drone ni Kai Immortal na Neo. So ayan o, kung nakikita nyo. Nandiyan na yan sa may baba eh. Hindi na ako sumunod. Dahil mamaya ako naman ang mahihirapan pumanik. Hindi tayo sanay na sa mga trekking dahil unang-una, matanda. Masakit na tuhod ko. So napansin ko lang dito, yan, parang mga taniman dati siguro to. Kaya parang may hati-hati. Ang ganda oh. Mapapawaw ka na lang talaga. Mapapawaw ka na lang talaga. Panay wow na lang ang maririnig niyo talaga sa akin dito. Pag nandito ka oh. Hello. Grabe.
Sulit, sulit to. So balik na lang muna tayo doon. Bantay lang natin yung mga gamit. So ito yung mismo mga spot. Sabi ni J4, ito yung pinangalan sa kanya ng mismong may-ari ng Mount Olis o nung campsite. Ayan. Nag-aagawan daw to kasi tignan mo naman ang pwesto, di ba? Napakaganda. Sea of Cloud. Oh, Rice Terraces. Saan ka pa?
Ilang captured, ilang mga video yung nakuha mo dito
Yan na. Good news. Nahanap na ni Ka Immortal yung drone niya.
na ano, na video natin.
Ayan o. Masaya na siya. Kanina ang lungkot na niyan. <laughs> Ayan.
Yun na, maraming salamat sa inyo.
So, yan. Basta pag nahulog yung drone nyo, <laughs> kahit ano, kahit malobat siya, basta may yung last destination niya. Diyon.
Yung isang bato pa, asa na?
So kami ngayon dito sa Mount Olis. Ayan, ayan si Mrs. Ma, kaway ka na. Halika na.
Full bar?
Ayaw mo pang ayaw pa yata umuwi ng misis ko.
Ah, nag-full bar. Kanina wala eh.
So kami babalik na kami ng transient and then yun sila, ganun din sila J4, Jeric P, pabalik na rin. So magcha-charge lang sila at pupunta sila dun sa may Lourdes. Grotto? Oo. Eh, good morning po. Ayan. So napakasarap na experience dito sa Mount Olis. So sulit na sulit talaga yung pagod. Kahit napakalayo, di ba? Pero sanay naman na tayo. Nagpupunta pa nga tayo ng Sagada, di ba? Pero mas malayo yun. Pero napupuntahan natin. So hulaan ko, pangalan nitong statwa na to. Siya si Dewey. Kasi yun yung pangalan nyo, Dewey.
Tatanungin mo nga. Alam ko ano to, eh, kinakain to eh.
Jerusalem. Ang tawag dyan. Pag nahulog yung bunga, nagiging puno ulit. Tumutubo. Ayan. So, pauwiin tayo. Balik muna tayo. Nagugutom na rin kasi ako. So anyway, so dito muna tayo. Iwanan ko muna kayo dito sa Mount Olis at ako'y babalik. Update ko na lang kayo.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before.